Si Kiko ay isang kuneho na may malaking pangarap. Gusto niyang maging isang kilalang content creator sa YouTube. Sa kabila ng pagiging isang kuneho, hindi siya nawala ng pag-asa na makamit ang kanyang pangarap. Araw-araw, si Kiko ay nagpa-practice ng kanyang mga talento. Sinasayaw niya ang mga paboritong kanta, ginagawa ang mga recipe ng kanyang paboritong pagkain, at naglalaro ng mga larong video. Hindi siya nagpapatalo sa mga pagsubok at hindi sumusuko sa mga pagkakamali. Isang araw, nagdesisyon si Kiko na gumawa ng kanyang sariling YouTube channel. Ginawa niya ang kanyang unang video, isang tutorial sa paggawa ng isang simpleng recipe. Hindi siya nag-expect na maging viral ang kanyang video. Pero sa paglipas ng mga araw, dumami ang mga views at mga subscriber sa kanyang channel. And sa paglipas ng linggo, nangyari ang hindi niya inaasahan. Ang kanyang video ay umabot sa 1,000 views. Si Kiko ay hindi makapaniwala. Siya ay nag-jump for joy at nag-scream ng, "Wow! 1K views na ako!" Si Kiko ay napakasaya at napaka-proud sa kanyang sarili. Siya ay nag-post ng isang update sa kanyang social media account. "Maraming salamat sa inyong suporta. Hindi ko ito makakamit kung hindi dahil sa inyo." Mula noon, si Kiko ay naging mas determinado pa sa paggawa ng mga content na makakapagbigay aliw sa kanyang mga viewer. Anon sa paglipas ng mga buwan, si Kiko ay naging isang kilalang content creator sa YouTube. Ang kwento ni Kiko ay nagbigay inspirasyon sa mga ibang hayop na may mga pangarap din. Hindi importante kung ano magsimula ka sa wala, ang importante ay ang iyong determinasyon at pagmamahal sa iyong ginagawa. Kaya na naman, kung meron kang pangarap, huwag kang matakot na ito ay ipagpatuloy. Mag-practice ka, magpursige ka, at huwag kang sumuko sa mga pagsubok. Who knows? Baka ikaw ang susunod na kilalang content creator sa YouTube. Sana ay nagustuhan mo ang kwentong ito. Huwag kalimutang mag-like at subscribe.